Hi guys!
Sorry guys. Sorry guys, maingay ah guys. What's up mga lodi? Nagbabalik na naman tayo sa isang video. Sorry, matagal na ako di nag po sa YouTube. Kaya tamad na kasi ako mag-record eh. Kaya yun. Mag-record na ulit ako ngayon. You know, another code and video. Grabe, sinatgan ako. Ang lakas. Walang hitmark. You know, grabe na yan. Wow, ang lakas na talaga yan. Assault nito, it's technique. Partida, wala akong ano, assault knives. Kakainis na eh. Dream ko magka-assault knife, pero yeah, bro. Wala akong maisip kung paano magkaroon ng assault knife. Kaya nga ako nag-grind sa ano eh, legendary. Titignan, sabi daw nila, pwede daw makakuha ng assault knife pag legendary ka, tapos naglalaro ka lang ng free for all or BR. Kaya yun, sama ko yung kaibigan ko ngayon. Pangalan niya Kuya Kian. Kaya yun. Yan siya guys, oh. Ay, hindi, patay na pala siya. Kala ko boy pa eh. Sana naman manalo kami. Yung bomba nasa taas ayun, may kalaban. Doon. Boom, patay siya. Sabi na eh. Okay lang yun guys, bawi tayo next round. Gamitin ko P, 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 ano yung tawag doon? Yan, Bison. Basta ganun. 19 Bison. Tara, punta tayo dito. Ang grenade. Kasi, baka mamaya, mayroong kalaban. Tara, punta tayo dito guys. Oh my God, Look! Gulat ako! Kala ko ano guys. Tara, palit tayo ng KRM guys. Tama ko nga yung kaibigan ko guys. Ayan siya oh.
Post ko to ngayon ng 7, ano. Basta, ganun guys. Hindi na ako marunong mag-edit, pero tingnan ko kung marunong mag-edit. Hindi ko lang alam eh. Ayun. Sana naman guys, mag-subscribe kayo and mag-like. Pwede nyo din ako ano, tignan sa TikTok and mag-follow din kayo kung gusto nyo. Nice one. Hindi ka na ako dun guys. Nice one guys! Sana naman guys mag-subscribe kayo. Kasi yung ano, goal ko, sana magkano ako, kahit mga ano, kahit mga 100 or 300 subscribers lang, pwede na yun guys. So yeah. Kailangan ba dito? Meron mo. Ingat ko pala dito. Nice one. Do, sayang. Ginamitan ako ng sai. Okay lang yan guys. Yan yung kaibigan ko, yun yung pangalan niya guys. Ako na ikaw ngayon. Kaya yan. Mga ilang days na din ako din nagpo-post kasi, you know, minsan busy, minsan lazy. Sorry guys kung maingay. Sana naman marinig nyo. You know, nice one. Ingat, ingat, ingat. Wala na, nasa likod niya.
Ay, sayang guys. Okay na, okay lang, okay lang, okay lang. Sana manalo kami. Gamitin ko ngayon. Ay, ito. No! Wala na, GG's. Sayang guys, di ko na defuse yung bomb. Ah, sayang. And ang gagamitin natin ngayon, mag-sniper tayo kasi mga, ay, hindi. Ano ba yan? Pili ko tuloy shotgun. And minsan guys, magpo-post din ako ng mga Roblox videos or CODM videos. Kasi nag-Roblox din ako. Yeah. And yeah. Sniper siya. Buto ako ng bomba. Hindi. Nagkamali ko talaga. Baka dito. No. Sayang guys, talo kami. No. Isa pang match guys. Hindi. Minsan guys, nagpo-post din ako dito ng mga ibang videos. Kaya, ano, yeah. And ito nga pala guys, yung kaibigan ko, siya yan. And yeah, doon nagtatapos ang video. So, please like and subscribe. And bye, mga lodi.